Anong sira, sir?
Ubusan ng gasolina.
Ha?
Ubusan.
Ah, naubusan gasolina? Eto sir, isalin mo yung gasolina ko. Alin?
Cavite ba ako uwi?
Cavite? Naku, malayo ko pa. Dito ko pa lang sa Cainta eh.
Kaya ko ito may puno doon na kasi ha. Doon ako namatayan eh.
Akasya?
Oh, doon.
Tinulak mo hanggang dito?
Oh, diretso na ako.
Ang layo na ng tinulak mo ah.
200 ako kanina.
Oh.
Nahulog, hindi ko pala akalain. Butas pala tong bulsa ko dito. Malas na bulsa na to eh. Dito na.
Nalaglag yung?
Pera. Pang budget ko.
Ah, nalaglag yung pera mo.
Oo.
Ah, kaya wala kang
Kaya naubos ang gasolina. Wala na ako pang gasolina.
wala kang pambayad sa gasolinahan.
Oo, kasi yung pera ko nahulog.
Eto sir oh.
Binta ko sana to, oh. Bilhin mo na lang.
Ha?
Bilhin mo.
Eto?
Pang gasolina ko lang, oo.
Ay, hindi. Ako nang bahala sa gasolina mo, sir. Ang mahalaga, makauwi ka. Saan mo? Ah, ano? Hawakan mo, sir.
Di maubusan ka ng gasolina, sir.
Okay lang yan. O, yan. Dami na.
Okay na yan.
Eto, sir, oh. Pagka kinapos ka pa uli sa gas, kasi malayo ka eh. Eh, Cavite. Malamang kapusin ka sa gas. Ayan, para siguradong umabot ka.
Sir.
Ha?
Salamat.
Ah, wala naman po. Wala nga naman. Ano ba to? Di-deliver mo?
Uwi na ako eh. Galing ako sa trabaho. Wala pa sweldo. May 200 ako hiniram doon sa kasama ko. Nalaglag pa.
Ah, nalaglag yung hiniram mo na pera.
Oo.
Ay, ayan, aabot ka na niyan, tay.
Ha?
Aabot ka na ng Cavite niyan.
Oo. May panreserba pa ako eh. Salamat to.
Oo. Ah, wala nga naman po, wala nga naman.
Nga, start mo nga. Ayan. Makakauwi ka na ng Cavite niyan.
Oo, oh, salamat, Brad.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Tao talaga may putot ng dalim.
<laughs> Salamat po, salamat. Ingat po, ingat.